Alis ka daw dyan, Yoma.
La la la. Oh, baka kumain isa. Dami pang pansit dun, no?
Pansit.
Nakausap ko yung ulo niya eh.
Pansit, kumain kami kay.
Ang
Play na kayo niyang, play na kayo.
Kumain ka na, Hikay.
Play na kayo ni Caitlin.
Ako nakalimutan.
Tinikman ko rin, masarap pa.
Okay.
Ay, si ano? Sino yung lumabas?
Wala. Sa akin, malaki yung ganyan. Pero hindi na plastic ata yung ano. Dami pang ulam, oh.
Ayun o!
Bigyan mo ako sisig doon, ate.
Yang!
Ayun, paano yung
Akin na niyang itali natin. Halika dito kay Mami. Dali. Come here, Mami.
Yun lang.
Come here, mami.
Come here, Mami na!
Sarap yun.
Halika na! Akin na yung tali.
Ala! Sige na!
No.
Sinam!
Pogi.
Oh?
Pogi. Isa, sarap.
Ayan, Hikay.
Pogi.
Sarap mo, nakabukas yung gate, mga bata pa yung...
Yan.
Tikman ko nga yung pansit, di ko pa
Pogi.
Ay, oo, hindi ko nabasa yung chat nila sila.
natikman.
Kisha.
Oh, marami pa pansit.
Sara mo na dun.
Sandali lang, may tao.
Yoma! Pasok!
Pogi.
Masok tayo. Ang daming bata naman. Ano ba?
Diyan ka din galing sa bata.
Siga nga yung Andrea, Andrea. Hindi ka na kumain.
Ayun na, kumakain.
Ayaw ko na kumain.
Ayan oh, pinakuha ko na si Apple.
Saan yun?
Pansit.
Tikman ko yung pansit, di ko pa natikman.
Oo, masarap.
Wala na.
Nang?
Kisha, ako ka dito, Kisha.
Ano ba yun? Ano yun, para siyang bupis? Wala na ba?
Pansit?
Bupis nga yun.
O, yun nga yun. Ah, wala na daw. Bigyan mo ako na puto, puto, puto pla ate.
Wala na, bupis. Ah.
Saka pansit.
Oh.
Puto na lang.
Maganda.
Yung.
Naubos.
Ubus na yung bupis.
Kaya pala hinahanap niya, hindi niya mahanap, wala na.
Akin na, Len. Tali natin yan sa'yo.
Ano gusto mo
Kain ka na. Saan si ano, kuya mo?
Sa iyo yan.
Ikaw, Arfler, hindi ka nakakain?
Hmm? Saan si kuya mo?
O, slice mo yung cake para makakain din sila. Sila, sila Ikoy.
Oh, sige, bigyan nyo na.
Di pa picturean mo muna. Pinicturean mo muna ba?
Ay, oo pala, papicturan niyo.
Dito.
Ano, ang alin?
Madala ko, Jay.
Ah, saan ba? O, di hingi ka dyan. Bakit ba sa akin mo sasabihin? Nakikita mo nga dyan.
Ito kay artist ito, ito.
Laro kayo, le.
Ayaw na yan.
Ano naman sabi yan?
Stop!
Mm,
Gabi na.
Sarap din yung pansit oh, malasa.
Ayaw na ano mga bata.
Ayun mo ang kinain.
Te, gusto niya rin daw lobo, te.
Wala na nga eh. Ano?
Wala nang lobo.
Ito na, ano
Ah! Sabya! Tayo, naghanap talaga siya.
Pansit.